Hello mga kaamag! Ayan. Kapag magpapatubo po kayo ng mushroom or yung volva mushroom, tapos wala kayong nabili na tray na malalaki ang butas, tapos ganitong klase ang tray na nabili ninyo, maliliit, gagawa na lang po ninyo ng paraan yan. Bali, babawasan na lang po yung kanyang butas. Babawasan nyo dito para lumaki yung butas na may paglabasan yung ating mushroom. Ganito po yung gagawin natin. Ayan, natanggal ko na po ito. Ayan, nakaganyan yan kanina. O, tapos natanggal na. Ayan, tapos dito po sa baba, ganun din po ulit. Ikat natin yan pa ganyan. Ganun din dito. Para lumuwang po yung butas at may paglabasan yung ating patutubuing mushroom. Ayan, nadagdagan na po namin ng laki yung butas ng laundry basket. Ngayon po ay lalagyan na namin ito ng dahon ng saging. Dito namin patutubuin yung ating volva mushroom. Pero yung volva mushroom na papatubuin natin dito ay organic. Hindi natin siya gagamitan ng kahit anumang synthetic na chemical <laughs> fertilizer. Ayan. Bali, hindi po namin siya binabad sa tubig na may Zonrox or kaya sa tubig na may agua oxinada. Yung dahon ng saging na tuyo. Ayan, samahan niyo po ako sa pagpapatubo. Ayan, 12 hours din po namin ibinabad yung aming dahon ng saging. So, bali, panoorin niyo na lang po dun sa iba kong videos kung paano po yung proseso ng pagbababad ng dahon ng saging. Yan, tinali-talian ko po itong dahon ng saging bago namin ibinabad. Tsaka chinap namin, pinutol-putol namin siya. Summer na po kasi, kaya 12 hours namin ibinabad yung dahon. Bale, ilalagay po natin parang pagkain po ng ating mushroom ay itong darak po. Ito. Pino po na darak, pero may kasama na po itong lime. Tapos ipapatong natin dito yung ating binhi o yung ating spawn. Ito po yung binhi.
Lalagay natin dito sa gilid lang. Gilid na part lang po ng ating basket. Para nang sa ganon, pag tumubo siya, lalabas siya doon sa mga butas. Ayan. Tapos papatungan po ulit natin ang ating dahon. Ayan, ganyan. Dapat po i-press natin para maging compact siya. Yung dahon po namin ng saging, bali 30 minutes po muna namin siyang sinapsay para tumulo na maigi yung tubig niya. Set aside pala. Pwede nyo rin pong gawin to sa mga bahay ninyo. Napakadali pong gawin. Tapos, second layer na tayo. Lagyan ulit natin ng darak. Tapos, binhi. Ngayon, sa mga maliliit pong espasyo, pwede nyo pong gawin ito sa loob ng bahay ninyo. Yung tatlong basket po, napakarami ng ma-harvest yun. Mayroon na po kayong libreng pang-ulam. Di nyo na kailangan bumili ng mushroom. Kasi napakamahal po ng presyo ng mushroom ngayon. Dito po sa amin, 400 po isang kilo ng volva mushroom. Ayan. Tapos, lagyan ulit natin ng dahon. Press. Ayan. So, darak po ulit. Ayan, dahon po ulit. Darak ulit. Tapos, dahon. Ayan na po. Tapos na po yung ating isang basket.
Ayan, nilalagay ko na po dito sa loob ng plastic kasi kailangan po mapanatili yung moist niya. Ano po, tapos na po yung ating isang tray. So, ngayon, isa naman na ha. Yung tatangan natin. Ayan, lalagyan ko po ng dahon ng saging na sariwa para dumilim. Gustong-gusto po kasi ng mycelia ng mushroom kapag nasa incubation period pa lang siya yung madilim. Kaya, tatakpan natin, lalagyan natin ng dahon din ng saging. Ayan. Ayan, may tumubo na po doon sa isang basket, laundry basket namin na one mushroom. Papakita ko lang po sa inyo, hindi kasi pwedeng buksan ng husto, gawa ng ano, sisingaw yung init niya. Ayan. Sarap. Ayan, yan na po oh. Ayan guys, update ko ulit kayo doon sa aking pinatubo na volva mushroom dito sa laundry tray. Ayan, may bumuka na siyang isang bunga. Ayan, malalaki na hindi gaano kasi makita dahil itim. Ayan. Ayan siya guys. Ayan.
Dapat yan ma-harvest na. Kasi ganitong klase yung masarap. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan guys, ito na po yung bunga ng ating volva mushroom dito sa laundry tray. Ayan. Kahapon, pwede na talaga siyang harvestin na nakaganon pa lang yung kanyang ulo. Pero ngayon kasi, bumuka na talaga siya. Ayan. Ayan. Para makita ninyo na pwede talagang magpatubo ng kabuteng saging sa laundry tray. Ayan. Ayan guys, ang dami niyang bunga oh. Ayan. So, aanihin natin siya ngayon. Ayan. See, di ba? Kahit isang tray lang yan, libre na ang pang-ulam ninyo kada umaga, di ba? Ay mas lalo na kung halimbawa maraming tray yung tinamnan ninyo, di mas marami kayong maaani. Pwede nyo nang ibenta pagkakitaan. Ayan. Harvest tayo mamaya. Ayan po, ang dami pa siyang pinheads, oh guys. Ayan, hindi ko gaano makita. Ayan. Ayan, yung mga bilog-bilog na yan na puti sa loob. Ayan, anihin po natin ngayon yung bunga ng ating kabuteng saging. Ayan.
Ito po lahat yung nakuha ko sa isang laundry tray basket. Isang laundry basket lang po ito. And bye-bye! Salamat po!